Ganda pala dito tingnan, no. Ayan po mga bis, dami pong basura pala banda sa dulo. Oh. Ayan, nasa gitna. Ayan. Ayan, oh. Ang barangay Sauyo. Palengke Sauyo. Ayan. Makikita din pala dito. Ang ganda tingnan. Pag matatanaw po yung mga bahay. Ayan. Sus, ang dito, ang hirap po. Ang taas tingnan dito mga bish. Nakalula, nakalula dito mga bish. <clears throat> Halika, Son, dito, Son. Ano, nakalula doon. Nakalula, oh. Tingnan pag ano, nasa taas kasi kami sa third floor. Ayan na po mga bes, hanggang dito lang ang video ko. Bye.